Yan o, kakayandala. Kakons, ah, kakayandala din pad, rin padala. Adwa kayo mo magpadala eh, tita, ika mo, ang Popeye Pearl. Pearl, sinasabat yung ano, yung padala mo.
Hindi sinasabat ha.
Oh. Si, o, o, anong tawag dito?
No, hold lang kayo kasi tinatanong yung mga resibo kung ano po.
Oh, ino-hold, ino-hold yung ano mo. Iyan lang naman, ayan, oh.
Kasi kumbaga
Oh, pero akong ano nito, pinautang ko lang nga yun eh. Para ipadala ko sa ano ko, pinautang ko lang.
parang tinake mo na yung responsibility.
Ini, ako, ako sinali kanini, ako sinali. Credit card.
O ini magkano yung ini kanina?
four hundred dirham ya ini. four hundred dirham.
Kasi upo yan.
Opo ya ini. Peso, wala yung ten thousand ni. Wala yung ten thousand yan. Uh, tita, pakisend ka ko yung resibo. Oo, kasi, di ba sa ating mga Pilipino, ano yun, di ba pag nagpadala, di ba pag nagpadala?
Kayo yung, kayo yung, kaya yung customs declaration nyo po, pangalan nyo yung nakalagay, hindi yung kung kanino man nanggaling. Pangalan nyo at kayo yung pumirma. Ayan nakalagay dyan.
Oo, so anong ibig mo sabihin yan? So, nanong buriyo ko nanyo rin eh? Ren, rempi pagpagalan me ko nanyo la? Ko, mag-obra kaming masalisi, di ba kanyan? Naka-live ako. Ay, hindi, hindi bawal. Marami ako nakikita.